Guys, pakita ko nga pala sa inyo guys yung tanim natin na kalabasa. Tingnan nyo guys, oh. Oh, di ba guys? Ang ganda niyan. Ang ganda ng dahon niya, oh. So pag ganyan, ibig sabihin maganda yung pag-aalaga sa kanya. Kompleto ng tubig, fertilizer. Oh guys, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Pabulaklak na yan, oh. Ayun. Tayo hanggang dito. Tingnan natin, oh. Oh, di ba? Sunod yan. Mumulaklak na. Pakita ko sa inyo pag nag-start na siya mamunga. Hanggang dun. Guys, oh, laki ng dahon niya, oh. Ito ang kalabasa guys, oh. Baka yung iba hindi alam yan, ganyan yung dahon ng kalabasa, eh, oh. Mamumulaklak yan, yung bulaklak niyan kinakain din. Oh, ayan guys, oh. Oh, di ba? Kaya guys, ano eh, kailangan sa pagtatanim meron kang ano eh, nasa puso mo, saka yung gusto mo yung ginagawa. Kaya pag ganon, magiging maganda yung tanim mo. Oh. Saka tiyagaan lang. Oh, di ba?